Alright, ayan. So sana nagre-record ngayon. Uh, so what's up, what's up? Uh, ito, pauwi ako galing sa city mismo kasi uh, nagpa-ship tayo ng mga in-order na kagamitan na uh, kagamitan sa pagluto ng ginto gaya ng borax, mercury at uh, at saka sample pan. Ngayon, ito yung nangyari dun sa uh, kanina dun sa G N T. Ayan, tatlong oras ako naghintay doon para uh, ma-receive ko sana yung mga payments ng mga nag-order sa akin. Uh, kaya lang yung yung limang nag-order sa akin, dalawa lang yung nag-set ng payments. So yung tatlo hindi nila kinuha. Uh, ang dahilan nila, nag-reply sila, akala ko C O D, sabi nila. So di ba lagi ko naman sinasabi sa mga vlog ko o kaya sa P M natin, ayan, sinabi ko pa nga sa P M na hindi pa ako nagsi-C O D, walang C O D. Kasi nga malayo sa amin yung uh, G N T dito sa amin, o kaya anong tawag doon, malayo ang city sa amin. Ayan yung map, ayan, pakita ko na lang sa screen, ayan yung map, Itogon to Baguio. So mag-umpisa ako dito sa Itogon papuntang uh, Baguio. So ganyan siya kalayo. thirty to, uh, thirty to thirty-five minutes yung biyahe ko dyan papuntang city para lang maipaship yung mga uh, in-order nyo sa akin. Pero bakit ganon? Bakit ganon, di ba? So ang naisip ko ngayon, eh, bago ako magta-travel papuntang city, antayin ko na lang isend nyo yung payment bago ako magpa-ship. Kasi naaabala na ako eh. Uh, lagi na lang ganito eh. Pag andun na ako sa G N T mismo, may, may magre-reply, ay sorry, akala ko uh, C O D, ay akala ko gan, uh, C O D, ganun. So wag po tayong ganun. Kung, kung hindi kasi tayo sigurado sa ating o-orderin, wag na lang tayong mag-o-order. Uh, Wag tayong bibili kung wala tayong pambili, ganun na lang. Kasi may naaabala kayo eh. Buti nga hindi ko pinupost yung mga mukha nyo eh. Okay? Dahil ayoko ring mapahiya kayo. So uh, minsan mag-isip-isip din tayo dahil naaabala nyo ako eh. Kung alam nyo lang magkano lang naman patong ko sa ano, sa mga binebenta ko, twenty pesos, thirty pesos, yun lang naman yung patong ko dyan. Gusto ko lang makatulong. Tapos i-joy miner nyo pa yung ano, magjo-joy-joy pa kayo sa akin. Yung kasi yung tawag sa mga ano eh, sa mga <laughs> uh, naririnig ko yan sa mga ano, sa live selling. Yun bang ano, magmamine. Magmamine yung isang tao.
Tapos hindi pala kukunin, hindi pala magbabayad. Kaya uh, ang tawag sa kanila, Joy Joy Miner. Ayan, parang ayaw nila mag magbigayan ah. <laughs> Ayaw nila magbigayan eh. <laughs> So ayan, ah, pagka mag-order kayo sa akin, paulit-ulit kong sinasabi, wala po tayong C O D, cash on delivery. Hindi po ako nagsi-C O D, cash on delivery. Ayan, payment first po tayo, payment first. Hindi ko naman, hindi naman sa halagang one five, three hundred, two thousand, hindi ko naman sisirain pangalan ko dahil lang dyan sa halagang uh, two thousand, one five. Ay nako, meron nga nag-order sa akin, pinakamalaking halaga, one five ay uh, six five eh. Uh, ang in-order niya sa akin, Mercury, tapos lutuan at saka uh, borax, yun yung in-order niya sa akin. Pero hindi ko, kung mambubudol ako, di binudol ko sana yung ganong halaga, di ba? Kaya ano, kung pinag-iisipan nyo ako ng masama, eh wag na lang kayo mag-order para. At saka ang hirap-hirap magbalot. Yung pagbabalot pa lang, ang hirap na balutin eh, kasi lalo yung ano, yung uh, lutuan, kailangan mong balutin na mabalutin na husto yun para hindi mabasag. Kasi madaling mabasag yun eh, yung lutuan. So yun lang, at uh, andito na ako sa bahay. Maraming salamat at keep safe.